Hello guys, so dito kami ngayon sa Prairie Winds Park sa Northeast, no? Kasi may practice kami ngayon sa aming Sinulog presentation for tomorrow, bukas, Philippine Summer Festival dito sa Northwest Calgary, Alberta, Canada. Sa tulungin natin yung mga kasama namin sa mga dancers dito sila ngayon, no? Kung ano yung masasabi nila, ano yung contribution yun nila dito sa Calgary, Alberta sa Filipino community, okay? Hello, Tete Beng! Saan ka sa atin, te?
Dito o sa Pilipinas?
Pilipinas.
Oh, taga Rizal ako, San Mateo, Ampid, yung binabaha.
Kumusta mo yung mga ano mo, mga
Oh, kumusta kayo dyan, mga kababayan? Nandito kami sa Prairie Winds. Final practice daw ng aming Sinulog Dance for Philippine Summer, the fourth Philippine Summer Festival in Calgary, Alberta.
Hello, te. So, ilang taon ka nang nag-join dito sa mga Filipino community or alam kong marami ka ng mga Filipino community na sinalihan pero ilang taon ka na dito sa Festa, ano to? Philippine Summer Festival?
Actually, this is first time.
First time, oh?
First time, yeah, for the Sinulog. But for the other events, like the can I say it? Like the Fiesta Filipino is 10 years.
10 years, 10 years na siya.
Yeah.
So, active ka talaga sa mga Filipino activities sa Calgary?
Yeah, 17 years since I arrived there. So, yeah.
So, anong ginagawa mo? Saya?
Kumakanta, sumasayaw, kumakain.
Iba talaga ang Pinoy.
Oo, no, ilang Pinoy eh, puro ano, hindi mawawala yung kantahan, sayawan, kainan, at saka maritesan. At saka hindi, isa pa, Sharon.
<laughs> Sharon. Okay. Ito naman, ito, isa rin tong active sa Filipino community dito sa Calgary. Tanungin natin tong taga Bohol, no? Taga Bohol. Hoy, taga Bohol.
Yes, taga Bohol ko. What can I say? What's the question, sir?
<laughs> Ilang taon ka na dito sa Calgary?
Akala ko kung ilang taon na ako. Nakakatakot kami. 30 years po.
Wow, 30 years. So active ka sa mga Filipino community?
Yes, since in high school, I was joining the multicultural.
Anong high school? Dito ka nag-high school?
Father Lacombe High School.
Social naman ito.
<laughs> Father Lacombe nga eh.
<laughs> Oh, so we have the different activities, multiculturalism. There's also Latino festival, but I love the Philippine festival kasi hindi lang sayaw, kantahan, lalo na kainan.
Nagpas lang silang tulong sa
Pero wala tayong Sharon dyan.
Okay, dito naman tayo sa ikaw, te, ilang taon ka na dito, te, sa Calgary?
Hi! Matagal-tagal na ako pero first time ko ito makisayaw sa kanila. Kasi nagkataon, mabuti na lang, nagkataon na kulang mga dancer. Kaya kahit hindi ako marunong, I will do my very best for the sake of the community. Ay, Santo Niño pala.
For the sake sa Filipino community, kaya nag-join ka.
Yeah, kahit sakit ng tuhod ko, just imagine, I am already 70 year old. Oh my God. This will be my first and last dance.
So ilang taon ka na dito sa Calgary?
Oh, matagal-tagal na, 2005. I don't know how to count.
2005, so matagal-tagal na din. Paano ka nakapunta dito, te?
Tagal na. Oh, under live-in caregiver program of the government. I exited from Taiwan.
Oh. So galing siyang Taiwan, 2005 pumunta siya dito sa Calgary bilang isang live-in caregiver.
Caregiver.
Oh.
Yes.
Wow. So ano masasabi mo sa Canada?
Hi, oh, talaga. I think this is my destination. And luckily, I am now a Canadian citizen. I love swimming the snow.
So wala ka nang balak na mag-retire sa Pilipinas?
Oh, no. I have already my niche here. I have already my columbarium, everything prepared. I have my columbarium in Sacred Heart Church.
Dito. Ayaw mo na sa Pilipinas. Okay, salamat eh, salamat. Ito si Madam Hazel, no? Isa rin tong active sa aming Sinulog group, no? Since when?
Before pandemic. So that was in 2019, if I'm not mistaken. 2019, right?
Paano ka nakapunta dito sa Canada?
Through the Federal Skilled Worker Program pathway.
So nag-apply ka as skilled worker, accountant.
Accountant. Yeah. Yeah.
Oh, so yung trabaho mo ngayon is accountant.
I'm the accountant. Yeah.
So active ka rin sa mga Filipino activity or ito lang?
Ito lang sa ano lang ng Sinulog group.
Sa Sinulog lang.
Yeah.
Oo. So ano masasabi mo sa experience?
Masaya, masaya kasi you get to know other people, make new friends, tapos ano, you make parang pinapakilala mo rin yung culture mo sa ibang bansa, lalo na yung belief mo kay Santo Niño. So, yeah.
Oh, I see. So aside from Sinulog, wala kang ibang community sinalihan?
Wala po.
Wala.
Yeah.
So anong plan mo sa buhay? Dito ka na mag-retire or dito ka na mag-retire or uwi ka sa Pinas?
Dito na po.
Dito na.
Kasi nandito na. Yeah.
Nagustuhan mo yung Canada?
Yeah. Yeah.
Wow. Okay, thank you, thank you. Okay guys, yun ang mga active members dito sa mga Filipino community, no? Mga Filipino dito guys, mga matagal-tagal na din sila, no? Kaya sinabi nila na hindi malungkot dito sa Canada kung ikaw mismo ay maghanap ng mga organization at mga activities para mag-enjoy ka. Okay? Salamat, salamat. Follow for more videos, Kuya Wilson. See you. Bye!
Ikaw masaya, kung ikaw masaya, tumawa ka.
Hello!